Wa kay
Kantahi.
Idana, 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 idana.
Sagaran sa street music nila kay Slura.
Usap. Pulos ka mga kanding ko.
Mahugyaw, mahugyaw nga nagsayaw dito sa nga naghubo. Ay.
Ay! Ano na naghubo?
Ayaw bo.
Eh, wala man si Nina.
Okay ra ka diha iyan.
Wala man t-shirt.
Naman na pa.
Padong na ka mabuyok diha yan.
Ay, Ay, ay.
Pero ta kadagang hang, no?
Yeah, aircon man ta pero nganong gipaningot panibugan. Ay, ay, ay.
Pagsultig kasukaon kaya nayog diretsog bugwak diri ha.
Nali.
Ikaduha.
Kusog kay sirit ba? Bok. Nabot oh.
Ano ba kayo magsirit para atong suka nako pag sa una ba. Gikan ta sa Daanbantayan.
Oh, ay para te. Kay di man ni Pacquiao, inadlaw man ni.
Reklamo sila sa
Ay, ay, ay. Yeah, balag bang tae. Yeah, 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 yeah.
Milagro eros borlog sa mataglas 4.
Yamat ra. Grabe banking bay. Ih. Overtake pre.
Ah, overtake oy.
Ayaw brake pre.
Ah, patay oy.
Damo to sila to. Bulot yun pre.
Ah, bulot oy.
Ayaw pagukod pre.
Ah, pagugod oy.
Ano to'y nangagtrapal sa Bugodong?
<clears throat>
Pasig malayo sa kita no. Malayo na ta ba?
Asa man ang dapita? Mao nang inanag pre.
Ah, kaunon.
Akong Kumintan? Asa man mo dapit sa Bugo?
Patanga.
Asa taday kuan ra ta?
Ang uban ra ba lab kuan nang Asa tagikita na tong lab no na
Sugod ra taday.
Ah.
Sugod ra ta kutob.
nangulik tara og kuan.
Di oy san
Lipay kayo.
Ano tay tabangan dito?
Nindot ang balay.
Mangilad ra no?
Bungkag.
Oo. Sila jud pamilya eh.
Wala bagi ko kadomdom.
Kana tol, bulutor kana. Eh, ayaw brake tor.
Straight lang ta. Layo-layo pa mang layo-layo pa mang damog.
Tama siguro ni nakay kontak ka to dol no?
Layo pang damog bay. Napata sa damag. Damag.
Damag.
Damag. <laughs> Yeah, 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 yeah.
Ah, diin mo naghapit og sudaan no.
Ay. Napamanta sa iskina agyanan padong sila ni kuano. Pag di mauday. Kalibunan mo. Padong pamanta niya itong ikaliguan, dana lusad ta ubos. Sa?
Dire.
Ah, diri oh.
Dana lagi.
Ranyola.
Maka kuan ganita.
Sa Ranyola.
Maka 2M kay ta ni.
Di na Ranyola, boss.
Ah, Ranyola.
Ah, di Unsa din
Sayo na magkaita.
Nani dagko kayong
Unsa din na diha?
Ambot nakalimot ko.
Kuan.
Bao.
Padung naman ikat mo unsa man ikat mo na dire.
Ranula man siguro.
Ranyola man to.
Ranyola man to, boss.
Ranyola man to, boss.
Wala pa man yung kabot katmon ba?
Gamay na lang.
Mao matoy Ranyola.
Pero yan na lang makadawat ta sila.
Renyola.
Sweldo sakto.
Ra.
Ranyola.
Di ba to Ranyola, boss?
Ranyola to oy.
Ranyola man to.
Ranyola man to.
Waan man to dito Ranyola.
Nilabay naman
Karayula.
Karayula.
Karayula eh.
Mao mao to Ranyola.
Eh, dana, dana.
Dagan kayo pawikan dito, boss.
Awa di wana nakangada nga tubangan.
Sabi na kung kuan na unahan nas puente ang kuan, Ranyola.
Dili, boss.
Di, boss.
Mao to, boss.
Katong unang 20 ila tong nagsusan.
PM na, boss.
Ah,
Mas maay ginadayang nakastubangan ay kay nagduko ng tubangan no, klaro ng kalsada.
Hello. Ayay.
Maihaw.
Ayay. Ayay.
Patay.
Paligas ay.
Inana, inana ramang na eh, binarahay dag mun sayo.
Wa pa siguro di kasuway gitumba ng liog ay.
Suwaya na gyud.
Asuwayan na di.
Akong gingnan kakuan ka kung sa itong liog inani oh.
Mapagay katunog na piyang na.
Unat pa lang gani.
Di nakalingi ka buntag.
Ay, sisiyan masay mong igonon sa man taong ka.
Ang pareho man duha.
Unsa?